Alright, magandang araw po sa inyong lahat mga paps. Ayan, for this video ay narito nga pala ako ngayon sa Grab Hub office dito sa Marikina City. Ayan, napakaganda dito mga paps dahil napakalamig sa loob, talagang marirelax ka dito habang nag-aantay. Alright, so ngayon nga pala mga paps, kaya ako nandito dahil mag-aabil ako ng long sleeve ni Grab kasi wala na po akong ano, isa lang. So medyo sira na yon kaya naisipan ko kukuha ko ulit. Pero ang kagandahan dito mga paps ay mura na siya. Dati kasi sobrang mahal to, nasa alam mo na 600 mga ganon. So 2019 ako nag-start. So ngayon ano na, 2023 na ngayon, di ba? So sobrang tagal na. Kaya naisipan kong kumuha ulit ng damit. Ayan, pero ang binili ko dito ay isa lang. Kagandahan dito kasi sobrang mura na siya ngayon, talagang pinababa na ni Grab para maraming maka-avail. Okay? So ngayon, kumuha ako ng isa. Ayan, bale pinili ko dito ay extra large para hindi siya mainit suotin. So ayan, sa mga wala pang damit, pwede kayong pumunta dito at mag-avail ng long sleeve ni Grab or damit. Okay? Kaya sa mga gustong magbili or avail, so huwag kayong magdala ng cash. Kumbaga, i-direct nyo na sa GCash nyo kasi hindi kayo makabili pag cash lang. Buti na lang kako, ako nga muntikan ako hindi makabili. Buti na lang kako, pagtingin ko dito sa aking GCash wallet ay meron pang 324. Kaya sabi ko, ay saktong-sakto naman. Ayan. Kaya maraming salamat talaga, meron pang laman yung aking GCash wallet. Ayan, good news din to mga paps sa mga gustong mag-apply nga pala sa Move It. Meron dito, grabe applyan dito mga paps. Ayan, sa mga wala pang ano dyan or naghahanap ng kanilang trabaho, ayan, pwedeng pwede po kayo dito. Ayan, no. Dito lang yan sa Marikina City, dito sa Grab Hub office. Okay? Ayan, good luck sa mga gustong mag-apply sa Move 8. Ayan, grabe applyan dito mga paps. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito, sugod na kayo dito. So, kailangan nyo lang dalhin yung kanyang motorcycles, license, tapos papel ng inyong motor. So, ayan, kailangan kompleto. Siyempre, yung motor nyo kailangan walang damage para, ano, di ba? Okay? So, sa mga gusto mag-apply ulit, punta na kayo dito sa Grab Hub Office, Marikina. Okay? Ride safe sa ating lahat mga paps. Broom, broom!